Magandang araw po. Sa mga gusto pong umakyat sa kamay ni Mama Mary, sa loob lamang po ang bilihan ng ticket, may elevator naman po. Regular 150. Senior student PWD 100, need ID po.
So guys, patungo kami ngayon sa Monte Maria at nandito na kami sa harap ng simbahan. Ngayon, papunta kami sa tinuturo ng Waze sa Del Pilar. Ngayon, may pagsuot sa Burgos, kanan. Eh di iniintay pa namin dito at naligaw ng daan. I-update namin kayo kapag nandun na kami sa Monte Maria, guys. Wait lang sa tatlong motor at naligaw nga sila ng landas. Kanina si Kulot sa highway, naka-red yung kulay sa taas. Dire-diretso. Pinagtingin ng tao. Ngayon, pinaliliko sa kaliwa, lumiko naman sa kanan. Ano si Kulot? A. Puyat. B. Tuliro. Pili. Comment down below, guys. Nandiyan ang kasagutan sa comment section. So guys, nandito na kami, nakarating na din.
PWD 60 pesos.
Diyos ko, almost 4:15 na pala ng hapon kami nakapunta.
Meron po kaming promo package, 2 attractions for 200 pesos, 3 attractions for 500 pesos.
At ito si Mama Mary. Mary?
Thank you and enjoy!
Mama Mary naman, guys.
Magandang araw po.
Yan guys, kasama namin si Tito Arj.
Sa Mirror Hello guys. Dito lamang po ang bilihan
Call center.
Si Lips?
Hi.
Regular A, Senior Student
Yan.
Ang aking kagalit.
PWD 60 pesos.
Yung tatlo, yon. Di ko alam kung saan magyoyosi na naman yata si Doris.
Meron po kami promo package.
Wala nang ginawa ang mukha niya kundi magsigarilyo na magsigarilyo araw-araw, mayat maya.
Senior
So guys, iba talaga ang mayayaman ng taga Batangas. Tingnan niyo ang mga itinatapon, hindi barya eh. ATM, PDO, Go Time. Ang dami, meron pa doon. Ayun oh. Ayun oh, ang daming ATM. Ang iba talaga ang mayayaman ng taga dito oh. Sa mahal ng bayad sa pagtulay din sa glass na ari, sa mall na lang kami lalakad. Guys, hanggang din may pagkain. Ngayon pa lang ako mag-uumagahan, 4:15 na. Ay, no oras na 4:30 na. Siyempre, nandito kami ngayon sa kalawakan ng karagatan. Dati nasa lawa-lawa lang kami. Tingnan nyo naman kung gaano kalinaw. Green na green. Yung mga tomboy yata sa baba hindi na nakaahon.
Senior student PWD 100. Po, God bless. Magandang araw po. Sa mga gusto pong umakyat sa kamay ni Mama Mary, sa loob lamang po ang bilihan ng ticket, may elevator naman po. Regular 150. Senior student PWD 100. Sa mga gusto pong mag-telescope, please insert 4 5.
Bye ka muna sa balag ko. Ay, may day ko pala, may day.
Bye guys! So ngayon pauwi na kami kasi baka abutin kami ng gabi dito sa Monte Maria.
You, Monte Maria, dinating mo kami ng ligtas at kami ay iuwi mo ng
Eh, alas 5 na. Sobrang dilim daw sa daan, walang street light. Kaya ngayon kami uuwi na.
At baka hindi namin makita ang sigsag na daan. Ibaguhan pa naman siga kung mag-drive.
Kuha mo din eh.